Wala.
Nadumihan ka.
Kumayan ako ng konti ah.
Ay, wala.
Tapos may...
Ay, ang hina.
And the winner is... So what's up, my This is me, Queen Money. But before anything else, intro, come to Mama!
Madiskarte na Pinay, ibang klase. Madiskarte na
Bah! So, yun na nga nakikita nyo, ang daming slime. Pre, tara dito.
Oy!
Pwede.
Pre, ano yan?
God, ang dami.
Yan. So, ang dami naming slime today.
Dami. Ang cute.
Yes. May challenge tayong gagawin.
Oh my God.
Tawagin niyo yung ano, yung boys.
Oh my God, ang dami.
Boys!
Yay!
Baby!
Yay!
Boys!
Boys, tawagin niyo na.
Boys, come here! Come down, come here.
Ano ba?
Yay!
Naglalaro ba? Nag-PS4 yan.
Bakit po?
Alam, cute.
Ay, ang arte! Ang arte niya. Boys.
Dami na no. Ano
Boys!
Boys.
yan, te?
Sabay, sabay.
Boys, boys, boys.
Ano? Boys?
Boys?
Yes.
Uy, Andiyan ka pala.
Ah!
Panis!
So, ayan, meron tayong slime. Nakikita niyo na yan.
Uy, ang dami nito.
Sakto sa ano mo.
May mga bubbles, so tracing natin si JJ.
Eh nga, baka mawala.
True.
Andito ka, Jay, oh.
So, ayan, meron tayong challenge. Wait lang, makinig muna kayo. Meron tayong challenge.
Ay.
So, ano to, pass the slime.
Oh, paano?
Kung sino mananalo, mananalo. Ay, kung sino yung pinakamarami makukuha. Kung boys ba o girls.
Uh-uh. Ay!
Merong 1,000.
Bye.
Uy! Uy!
Uy!
Uy!
2,000.
Uy!
Okay, 15,000.
Atin na muna!
Wala pa! Wala pa nananalo!
Wala pa, wala pa.
Wait lang, wait lang. Sa
Wala pa ba?
Bigay kasi.
atin yan, sa atin yan.
Akala ko meron.
Teka lang, kasi si Derek bigay sa atin to. Kung sino daw pinakamaraming slime na masasalo.
Wow!
Paano, paano, te?
Ay, may 15K.
Paano, paano bubuhos?
Set up na.
Paano?
Eh, pag ano, naka-blindfold lahat.
Pa ah, naka, nakatalikod?
Oo. Pag ano, no, tuturo ko sa inyo mechanics mamaya.
Oh!
So, kukunin natin ng slime from, from, ma- teka lang!
Kunwari, ganito, te. Ah, Ganito.
From malaki to maliit. Ganun ang gagawin natin.
okay.
So, pinakamaraming slime na masasave kung ah, it's either boys or girls, sila yung
Ah.
Ayun na na.
magkakaroon ng ano,
Wala na,
Uy, galingan mo.
gagawin.
panalo na tayo.
Para, ba,
Ah, okay.
Panalo na tayo sa atin.
ganito te, gaganunin, gaganunin, ganyan.
Eh, ano ko ba?
Sa atin na yan, sa atin na yan.
Panalo na. Ito na nga, ini inamoy ko na.
Game na, game na, game na.
Game na, game na. Tara na, parang tara na ako.
Sino mauna? Boys?
Kayo, siyempre kayo.
Ito sa atin.
Kayo muna, kayo muna.
Diba? Kayo muna,
Ah, kami muna.
Oo.
Ito sa atin.
oh.
Okay.
Okay.
Go, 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 go.
Game, game.
Boss, naalala mo to.
Ako na yan! Ako na yan!
Uy!
Ako na yan!
sila na yan, pre. Sila na.
Ako na yan! Ako na yan!
Sila yan eh.
Matik na yan! Ako na yan!
Ah, game na, boys muna, boys muna.
Saan tayo, te?
Taas.
Ah, sa taas tayo?
Terrace, oh. Ay, teka lang, hindi. Laki ng kamay, puta na yun.
Dali, dali.
Kasya lang. Kasya sa kung bakit eh. <laughs> Gulat ako. Ta- Tatlo-tatlo lang hawak natin kanina eh.
Ah, boys!
Dito tayo
Game.
Ah, bubuhos.
lalagay na.
Oo.
Oh, blue muna, blue, blue.
Blue muna.
Kasi lalaki ang...
Hindi, hawak mo na naman yung pink.
Oo, he, gusto sa mapink-pink din eh.
Boss, saan ka sa, sa saan ka kakampi? It's your choice na nga eh.
Blue pink.
Blue, pink. Blue! Ay, blue. Okay, blue.
Ah, blue yan. Kampi namin yan eh.
Nga kakampi niya.
Sa amin yan eh.
Naniniwala ako dito, alam mo
Tropa
Ay, ang
ko.
ko yun.
sarap!
I love the sounds! Pare, oh. Look.
Ginagawa niya ba yan?
Ay, mamaya ka sa akin, baby. Ah!
ano, ano? Mamaya ka sa akin, baby. Ikaw yung baba.
Oh.
Ay, hindi, ikaw pala, ikaw pala.
Yeah! Sa'yo ginagano!
Sabi niya, mamaya ka sa akin, baby.
Laki ng tangi!
Nag-send Mamaya ako sa MVP.
Baby, sample, sample, sample.
Ang laki ng gaganunin mo, pre. Ang ina mo na One, two, three, go!
Pag ang puso ko ay nagmahal.
Okay. Mo dito, ano, Petty?
Maglalaro tayo ng smile. Yeah! Ba't Tama naman siya.
Ano yun?
Diyos ko, tama daw yung smile. Ah, sige.
Tama yun, tama yun.
Balik.
Okay yun.
Tama yun, tama yun.
Tama yun!
Magaling, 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 magaling.
Di ba pass the smile? Go na! May tama yun, may tama yun. Smile
Oo.
Smile yan, smile
yun, ha?
sige.
yan.
Ang title ng laro na to, Pass the Smile. O, magnitian kayo, magnitian kayo.
Oo, tama. Tama naman na.
Ah? Oo!
Boss, pasok mo lahat ha.
Sentro mo, sentro mo. Boss, sentro mo, pare.
Ano? Ito na!
Sentro mo.
Hoy, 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 hoy!
Sentro, sentro, sentro.
Hoy!
Boss, pasok mo.
Ay!
Sige, sentro mo.
Boss, pasok mo lahat, boss.
Di ba? Pwede ba? Ka makigulo.
Pwede yun!
Pasok natin lahat, boss.
Sige, pasok mo, pasok mo yan.
Okay na, boss?
Ay, ay, ay. Sige, sige.
Pwede na ako mag-ano?
Pare.
Hindi ba?
Wala, bawal, bawal.
Pare, taasan mo ha.
Wait lang.
Oo.
Gulo mo. Shoot mo sa, shoot mo ha.
Sige, pare.
Ang laki ng kamay mo!
Oy, oy, bilis, bilis!
Tiwala ko sa'yo, pare.
Natapos.
Pare, may tiwala ko sa'yo.
Wait lang kasi, ang gulo mo. Ang gulo mo, ang gulo mo.
Pare, sino ba nasa likod ko?
Kunin mo!
Nabuhos na lahat, oh.
Kunin mo yung nasa ilalim! Kunin mo!
Si Peter ba to, pare, nasa likod ko?
Kunin mo yung nasa ilalim! Kunin mo!
Pare, sige na.
Bawal magtanggal.
Huwag ka kasi maingay, naiinig
Kunin mo!
Abangan ko, abangan ko, ah.
mo.
Abangan ko.
Kunin mo yung nasa ilalim!
Abangan ko.
Hindi na matatanggal yan.
Sana, sana. Okay na, okay na to.
Nasa ilalim kunin mo, Henry! Wala namang natira sa ano mo eh.
Abangan ko. Ang, ang tagal mo naman.
Ang dami!
Sino ba hindi sumalo?
Bibilis na ako sa'yo eh.
Sino ba hindi sumalo?
Ay!
Wait lang! Huwag ka kasi maingay.
Ayun, hindi naman to. Sino ba yun? Ikaw ba eh?
Ah, okay na, okay, okay na.
Marami pa gagi. Oo. Oh.
Sige.
Hindi ka marunong eh.
Nahulog, nahulog kasi na bumigay.
Sige na!
Magaling, Bumigay, bumigay. magaling ka lang mag-shoot, di ka marunong sumagot.
Oh my God.
Hindi, hindi na shoot lahat ni Boss Yai sa ano eh.
Shootan mo na mamaya, pare.
Hoy!
Shootan mo.
Sa basket ko eh. Shoot mo kasi lahat. Okay na, Jay.
Uy, may nararamdaman ako.
Madami pa.
Ito pa.
Saan?
Ang dami. Gago!
Wala na.
Ang dami.
Paano tayo niyan? Wala tayong pang ano, upgrade.
Pare, magkano na ako mamaya, oh.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Wala natin mga 15 mil, wala tayong ano.
Butas yung ano, wala. Bigla lang din.
Ito, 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 ito.
Saan na?
Ito.
Paahin mo, paahin mo.
Oh.
Nararamdaman ko.
Ayun, dami yan.
Ay, ina.
Okay na to, okay na to.
Ayan, ayan. Pasa mo sa akin. Pasa mo. Sige, pasa mo.
Gago.
Okay na?
Tumulo na lahat ng smile.
Game na, game na.
Okay na, pasok ko na, Jay.
Pasa mo. Oo.
Ay, puta. Ano ba yung kinakaba?
I-ready ko.
Pasa mo.
Hoy, taka lang, taka lang. Umupo ka sa...
Madaya, madaya.
Huwag ka kasi madaya, Jay. Naalis na.
Sige, pasa mo.
Grabe!
Wala.
Sige, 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 sige.
Salo mo lahat ah.
Bakit ba yun?
Salo mo lahat.
Oo, sinalo ko. Yung mukha ko. Salo mo.
Ito ba, ito ba, ito ba, ito ba, ito ba?
Nice up.
Tuloy mo.
Ano ba to? Sino to nasa likod ko? Pre! Baho. Oh. Ayun na ha. Peter.
Hindi, konti lang naman para matuyo.
Okay. Abangan mo ha.
Para si Pita nalilimos.
Ikaw ba, Peter?
Mister, ayusin mo, kailangan mapuno yan ha.
Oo.
Saan pag tayo nag...
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang kasi.
Okay.
Ah, dahan-dahan lang.
Okay, ha. Tara, naka-ready na ako. Tara.
Isa mo!
Sentro mo, Peter, ha. Sentro mo, ha. Sa kamay mo.
Parang kulangot.
Okay na? O, sentro mo. Ano ba ganun? Ba't ba?
Hoy, madaya!
Wala, wala na yung final na yun eh.
Wala pa rin?
Ala!
Wala na, kinuha na ulit.
Paano kami?
Ah, pap, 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 pap. Ito na siya. Ah, lagay mo ano?
O, putulin, putulin. Putulin, putulin.
Oo, oo, Ang dami, ang dami.
Putulin.
Napuno.
Ano to, suka?
Ito.
Suka, suka ni baby to ah.
So, parang medyo, me, teka lang, parang medyo nadumihan ka.
Oo nga.
Ay, wala.
Dumayan ako ng
Tapos smile ka tuloy.
Smile.
Parang di ka marunong ate ah.
Butas-butas yung mukha ko kasi.
Daming smile.
Ang daming smile.
Sabi yung dami mo. Dami nalaglag.
Mr. Cupido. Testing ko yung apo.
Ah, ilan to?
Ha?
Ilan to?
Hindi ko kaya.
Ba't buluktok?
Oh, tama, nakakita, nakakita, nakakita.
Isa, isa.
Hey!
Ang baluktok talaga yung kamay mo.
Ma, naka-straight ba ako? Straight ba yan ka?
Isa!
Game, game! Game, game, game.
Hey, ma.
Game!
Eh, ano ba yan eh?
Ano ba yun? Ang daya naman ito.
Oh, yan, yan.
Pataka.
Sa ilong mo lagay ito eh.
Anak, ayusin mo ha.
Tangina, nadidiri kasi mata ko.
Amoy baba.
Bilangan natin.
Gaya ba ako?
Six, seven, oh. Kuha mo.
Tinali ni Peter sa liig, baba ng ano ko eh.
ano yan?
Cash price yan.
7K yan?
Naka, nandito ah.
Pwede ko ta.
Para manalo matalo, kakatyos tayo.
Magkano yan? 7K na lang, no?
Wala!
Ay, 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 nahihirapan. Nahihirapan. Ay, ma- ang hirap niyan.
Ala, ala, ala!
Dali na!
Ay, ang hirap niyan.
Ala, ala!
Ay, ang hirap niyan, ang hirap.
Wala, boss!
Kuha ka na!
Boss!
Pare, ready ka na ba?
Wala!
Ready?
Kaya ko na ba?
Pwede mo na!
Oo! Nasa akin na!
Ah, pwede na yan!
Kakain mo muna, pre.
Pare, eto nga! Ayusin mo!
Ay, ang hirap niyan.
Nasaan ka ba eh?
Parang di ko kaya yan.
Pare! Ay, ang hirap niyan!
Ang hirap.
Ay!
Te, te, hindi kaya buhatin natin Joanna, te.
Wait lang, wait lang. Ito yung ano ko.
Gusto ko patulong kay Henry.
Wala.
Oh, nasa ka, nasa ka?
Yan, yan, yan. Oh. Wala.
Te, gusto tulungan ni Henry sa'yo, te.
Wala na, ubus na. Ubus na. Ah!
Ay, ang hina.
Asa na, asa na?
Biga!
Hindi, ako.
Okay.
Ay, tignan mo, Jay! Jay, tignan mo, Jay!
Wala.
Ah.
Saluhin mo, Bebo!
Tala, Bebo!
Saluhin mo, Bebo!
Wait lang, te! Te, wait lang!
Bebo, punuin mo!
Asa na?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na! Ayun na, ayun na!
Ayun na.
Wait lang, wala! Ayun na, ayun na, ayun na!
Ate!
Wala pa. Wala.
Hindi kaya.
Kaya mas sumuko na lang. Amin na to.
Suko na kayo, amin na yan. Wala na kami.
Uy, puta, uy!
Kaya yan, kaya.
Mama! Huwag kayo maingay! Hindi kami magkarinigan!
Eh, di na ako
Puputang ina
Ayun na,
sumuko na lang.
mo!
Ayan na, ayan na.
ayun na, ayun na. Ayusin mo, ayusin mo.
Ayan na.
Ay! Ay! Ate!
Bebo.
Hoy, wala madaya! Buhos mo!
Bebo, 15 mil yan.
Wala!
Uy!
Bebo, 15 mil yan.
Wala na.
Ano yan?
Wala na.
Ba't nilalagay?
Hoy, wala mo na pa maglalagay!
Uy!
Wala.
Madaya, oh.
Oo, oh, eto, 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 eto.
Ba't puno-puno?
Ah! Panalo tayo!
Wala yan.
Ano?
And the winner is girls! Halika dito.
Ito, ang dumi ko na, oh.
Bakit? Hindi ka kasi marunong.
Wala yan sa dumi lang yun. Konti lang nga yun. Ano? Sandali lang.
Ah, girls, hati-hati na. Game.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Pera, pera.
Eh, binigyan mo ako, ah.
Wala, wala, wala.
Sa amin ang total!
Pera, pera, pera.
Ay!
Girls nga lang eh, girls nga lang.
Bawal yung matigyawat.
Pera, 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 pera.
Eh, binigyan mo ako, ah.
Paano hati ito?
Pera, pera, pera. Ha?
1K matitira.
Kami yung 1K, te.
Hindi.
Wala, wala nga. Sabi nga sa inyo eh.
Oh.
Paano yung 1K matitira?
3, 6, 9, 12.
Pag-ati yan natin yung ano,
Kami yung 3K.
Ah, sakto.
1,000.
3, 6, 9.
4!
Doon kayo, doon kayo. Huwag kayong umano.
Gagi!
2 lang, oh.
Kulang!
Ala na, hindi nakuha na.
Bakit?
4, 8, 12. Oh, ano 3 lang?
16 yan.
Three.
Tigil 3 lang kayo, te. Tapos sa amin yung ano,
Oo.
Oo, para patas.
3K.
9, 12.
Three, five.
3, 6, 9, 12.
12. 53. 3.
Tagta 3-5.
3,
Yay!
Mm.
3.
6,
3.
9.
O sobra.
Oh, may sobrang 3 sa...
Sa akin yung 7.
Pare!
Eh!
Pare!
Paano kayo nanalo?
Ha?
Paano kayo nanalo?
Ay! Ay!
Hoy, ang daya, ang daya, ang daya.
Binigyan ko kaya! Ulo?
Paano kayo nanalo dito?
Paano?
Hindi, hindi kumuha yan.
Hindi ba pakita ko sa'yo paano?
Eh!
Ayun sa kanila, oh.
Hindi!
Di ba?
Paano?
Madaya. Madaya.
Paano kayo maglilinis?
Madaya ka.
Sige!
Madaya. Paano sila nanalo?
Pa paano ko tatanggal
Lilinisin mo na.
Di ba?
yung slime sa buhok ko?
Ah. Ay!
Walang ano eh.
Ano binato ko na slime?
Wala.
Hindi, ko ng puto.
Gago!
Di! Ano? Di!
Yun.
Ay, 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 sa kapitbahay.
Paano tayo, na, paano tayo natalo?
Hindi siya sa Natakot din siya.
Daya naman nila. Tapos tayo pa maglilinis.
Wala, talo kayo, talo. Oo, oo. Sino talo?
Siguro ganyan mo linisin yung ano, yung madulas kay Joanna.
Wala na pera, maglilinis pa.
Ito oh,
Shuffle, shuffle.
Hoy!
mapink-pink.
Yung halaman natin!
May katas.
Gagi ka.
May katas. Kumakatas.
Mapink-pink yung lumalabas.
Jay, linisin mo nga yung mga liquid mo, oh. Tiris ka na naman kasi.
JJ.
Ano yung nana?
Nana.
Wala yan. Hindi ka kapit yan. Hindi ka kapit yan, oh. Hindi ka kumapit sa buhok ko.
Kilikili
Hindi ba? Kupal ka talaga.
Ang dami sa kilikili. Buhok, sa kay buhok sa kilikili ni Henry.
Kaya nagupitin mo.
Ha?
Sino yun?
Nakakaya sa barbero. No, ano yun? Bili mo nga. Bili mo nga ano yun. Ito. Oh, ito ah.
Yellowish.
Personal.
Personal yan ah.
Personal.
Personalize?
Laro lang daw, te. Laro lang.
Oh, sorry, Jay.
Sorry, hindi ako natanggap niyan.
Cash, no? Cash.
Gusto ko 10K.
Ano ba yan? Wala nang pera. Maglilinis pa. Mm, Ekis.
Madaya, paano kayo nanalo? Kita sa video.
Ano tanga? Kita nga sa video eh.
Saka dito.
Lahat ng slime napunta sa damit mo eh. Ina ka.
Halata ko sino yung tangay, no? <laughs> Alam mo na eh. Ay, tanga to. Bakit? Dami slime eh.
Siya na to.
Tingnan mo. Ay, kasi, eto na, eto na, papasok ko ng umang ah.